Ang nakaraan sa Laging Handa Docu.
Because even as we're speaking now, the numbers are still going up.
So we feel it should be given very early in the disease, at least within the first three days, so that we will be able to stop the replication of the virus also.
Wala siyang side effect.
I would like to believe that, that my life was prolonged because of the convalescent plasma along with the other medication.
Paano pag nagkaroon ka, meron din kayang magbibigay ng plasma sa'yo? Gawin niyo itong chance na kayo naman ang makatulong. Kasi nung kayo ay magkasakit, alam niyo naman kung gaano kahirap, kung gaano rin kasama ang inyong naramdaman.
It might be the only difference between life and death.
We've had patients who have died uh, right in front of us.
Yeah.
Those experiences are really our inspiration to find a solution.
Sa pagpapatuloy ng ating Laging Handa Docu-serye, hindi lamang ang sakit na COVID nineteen ang kinakaharap ng bansa ngayon. Dahil nito lamang mga nakaraang linggo, tumama ang sunod-sunod na bagyo na nanalasa sa malaking bahagi ng Luzon. Isa nga sa pinakamatinding napinsala na magkakasunod na kalamidad ang rehiyon ng Bicol kung saan ilang mga kabahayan din ang winasak at ilang bahay din ang nalubog sa lahar mula sa Bulkang Mayon. Libo-libong residente ang inilikas at naapektuhan din ng bagyo ang pangkabuhayan. Taon-taon, hinahagupit ng mga kalamidad ang Bicol, pero iba ngayong taon dahil sa kinakaharap na pandemya. Ngayon, inihahandog ng Presidential Communications Operations Office, Office of the Global Media and Public Affairs ang short docu na magpapakita sa kung papaano nga ba kinakaharap ng mga kababayan nating Bicolano ang sunod-sunod na kalamidad sa gitna ng pandemya. Ito po ang totoong kwento.
Humawak lang kayo! Humawak lang kayo! Please, pray na ulit! Our Father, dali! Our Father, who art in heaven, holy be your name. Pray sign of the cross! Our Father, hawak-hawak kayo! Hawak! Tapos hawak pa sa plano. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is.
Kasunod ng paghambalos ng malakas na hangin, pagragasa ng baha, Dulot ng tuloy-tuloy na pag-ulan
Ayun po siya.
at pagdaloy ng lahar mula sa Bulkang Mayon. Ganito na ang naging itsura ng ilang lugar sa Bicol. Hindi na bago sa Bicol ang mga kalamidad. Pero iba ang pagsubok na kinakaharap nila ngayon. Ako po si J V Arcena. Samahan niyo kaming kumustahin ang kalagayan ng mga taga-Bicol matapos ang hagupit ng mga bagyo sa gitna ng pandemya na sumubok sa kanilang pagiging Oragon.
Patuloy na binabayo ng malakas na hangin.
The storm, known locally as Ulysses, made landfall.
Marahil sila ay bumibili ng kanilang mga supplies bilang paghahanda nga sa pagtama nitong si Bagyo.
Another typhoon is barreling towards southern and central Luzon. A number of areas along the likely path of Ulysses are taking.
As of ten A M, twenty-nine nasa layong one thousand one hundred kilometers silangan ng Luzon.
Typhoon Vamco is the twenty-first cyclone to hit the Philippines this year and the most deadly.
Naglandfall na nga itong si Typhoon Ulysses dito ho sa Patnanungan, Quezon.
As of now nga ay lalo pa rin lumakas habang ito ay nandito pa rin.
Kailangan po natin talaga ng taimtim pong panalangin.
Taon-taon binabayo ng malalakas na bagyo ang rehiyon ng Bicol.
Grabe!
At nitong November one, unang naglandfall ang bagyong Rolly sa isla ng Catanduanes na itinuturing na pinakamalakas na bagyo sa buong mundo ngayong twenty twenty.
Galit na galit.
Isa si R J Lucero sa mga nakaligtas sa kalamidad. Pero ang kanilang bahay tinangay ng malakas na hangin at baha.
Nung one A M po ng madaling araw, ano po, malakas na po yung hangin tsaka yung ulan. Sabi sa akin ni Papa, oh, daw, wag na daw, lilikas na daw kami. Yung sumikat yung araw, nakita namin yung bahay namin, talagang napulbos na. Ay, kuma, paano na yan, wala na tong bahay. Ay, Papa, bahay lang yan. At least, kompleto tayong pamilya.
Nasira rin ang kanilang mga kabuhayan at pinagkakakitaan gaya ng abaka.
Kami sir, walang wala talaga sir. Kahit yung ano sir, mga baka namin dito, lahat kami. Tapos mga kanyugan, wala talaga yung makukuha dito ng hanap buhay sir.
Isolated ang barangay nila R J kaya pahirapan ang paghahatid dito ng tulong.
Ito pong uh, area na ito, mahirap po talagang pasukin by land kasi po sa dami ng landslides. Tapos kita nyo naman po siya, inaccessible siya kasi pagitan siya ng mga bundok. So our primary mission po natin ay madala lang po yung uh, relief goods para sa kanila kasi napaka-importante po kasi ilang araw na ang nakakaraan.
Ang Philippine Air Force ang nanguna sa pagsasagawa ng relief operations sa mga lugar na mahirap puntahan gaya dito sa Catanduanes. Inihanda nila kaagad ang relief boxes mula sa D S W D at N D R R M C at saka isinakay sa chopper.
Yung pong mga ganito na remote areas, yun po ang ginagamit natin, airdrop po talaga kasi within minutes po, mai-drop po natin itong mga uh, relief goods. Dito natin makikita na yung gobyerno, hindi na natin sila pinababayaan. Although ang pinapansin kasi yung mga nasa taas, eh ang di nila nakikita yung mga uh, doing the legwork. Kasi kami po yung ano, kami po yung kanilang uh, arm. So, nagpi-feedback po kami sa taas na itong mga kailangan, makita nyo naman kung gaano kasaya yung mga tao once nabigyan nyo po sila ng tulong.
Ito Catanduanes, ito. This is Catanduanes. Dito una naglandfall sa bato. Ito, bato. Dito unang naglandfall.
We are located on the eastern side of Pacific. Kaya pag may dumaan mahina o malakas na bagyo, dinadaanan kami ng bagyo. Most of the time. Over years, uh, na-develop yung culture namin na, na talagang pag may bagyo, nakahanda kami. Pag alam nilang super typhoon, talagang nakikisilong yun sa mga bahay-bahay na maayos. Kaya yun ang uh, masasabi ko na malaking factor kung bakit kakaunti ang casualty natin dito sa Catanduanes during Typhoon Rolly.
Five days pa lang, L P A pa lang, alam na ng mga tao na may bagyo. Three days before, nagmi-meet na tayo at pinahahanda natin lahat ng agencies ng gobyerno. Sanay na ang mga kababayan natin dito sa Bicol sa bagyo. Kumbaga is pinatitibay na ng panahon ng mga tao dito. Halimbawa, uh, ang bagyo nandito pa sa Pacific Ocean, makikita namin yan dito.
Pero kahit ang probinsyang veterano na sa unos, hindi nakaligtas sa pinsalang dulot ng bagyo.
Yung agricultural damage, talagang ano yan, uh, we, we cannot do anything about it. Talagang madadamage yan.
Yung epekto nito is compared to mga other super typhoon, mas grabe. Kasi with, uh, if you look at the damage, talagang seventy percent giba. Makita mo yung bundok na talagang parang kalbo. It will take two years to recover. Just after the typhoon, nagpadala si Presidente ng uh, V SAT T V kung saan uh, nakita yung kalagayan ng Catanduanes during Typhoon Rolly. Kumbaga, na- na-call ang attention ng national government. Kaya ang daming pumunta rito, mga senador, yung national uh, agency like D A, DOLE, talagang nagpahayag ng tulong at nakita yung kalagayan namin dito.
Hindi pa man nakakabangon ang Kabikulan mula sa hagupit ng Bagyong Rolly, sinalanta naman sila kaagad ng Bagyong Ulysses na nagdulot na naman ng matinding pagbaha sa mga kabahayan at palayan.
Ah, dapat po sana mga first week ng December, mag-aani na po kami. Tapos inabot na din po ng ano, bagyo. Siyempre ma'am, nakakalungkot kasi sayang yung gasto. Yung pagod, okay lang kasi pag, pag gabi, itulog mo lang, nakakaano, ipoproblemahin mo naman ngayong season kung saan ka naman kukuha ng puhunan mo. Ngayon po, yung mga magsasaka dito sa amin, parang nasasanay na lang, lang naman. Pagbaba ng tubig, nagtatanim na naman yan.
On the part of D I L G po, sa response po, kino-coordinate lang natin yung mga areas, ano yung extent po ng damage. And then uh, dito sa local uh, uh, D R R M C din po, nire-report din natin so that yung uh, proper agency can provide the immediate assistance po na pwedeng ibigay sa mga sa mga nangangailangan po or sa mga biktima po ng typhoon.
Binaybay naman ng D S W D Region five ang San Miguel Island para personal na maipaabot ang pangunahing pangangailangan at tulong pinansyal sa mga residenteng totally damaged na ang tirahan.
At uh, ano po, siyempre magandang uh, umaga po sa atin. So narito ho kami, siyempre para tumulong at mag-assist. Ang paghahanda namin ay uh, even uh, days before the typhoon. Uh, nagmi-meeting na kami. At the same time, nagre-reposition kami ng mga goods. Ah, okay. Ah, okay na. Oo.
Ito yung aid for individual in crisis doon sa mga na-wash out, yung mga totally damaged. So, ang halaga nito ay uh, five thousand po.
Maraming salamat po sa tulong pong ibinigay ni Sir. Ah, ni, ah, malaki na po ito dahil po si, kayo lang po ang unang pumunta po dito na nagbigay po ng tulong. Kaya maraming salamat po.
Nay, kaya po. Kaya mo po?
Ang ating pong slogan ay yung slogan <laughs> namin ng ano na serbisyong uh, Oragon sa lahat ng panahon. Ito po ay uh, pinapakita namin na ang serbisyo ay dapat matibay, malakas, sustainable, at ito ay sa lahat ng panahon. Kung ano man ang panahon, dapat nagkakaisa.
Sa probinsya ng Albay, hindi lang bulkan ang mapanganib. Dinadaanan din ito ng mga bagyo na nagiging hudyat ng baha at lahar. Maging ang pamosong Cagsawa Ruins na lubog din sa lahar at bato.
Naghuhukay kami, ma'am, kasi nandito yung iba namin paninda. Hindi namin nailikas dahil hindi namin, ma'am, alam na ito dadaanan ng bagyong si Rolly.
Yung COVID, akala namin yun ang pinaka-worst na naging experience namin ng mga nagninegosyo dito kasi totally ho talaga walang mga turistang dumarating. And then, ang may dumating ito nga, dumating yung mga sunod-sunod na typhoon, hindi namin na inaakala na kung saan nag, pinagkukunan namin ng hanapbuhay itong Cagsawa Park. Ito ho pala yung masasalanta nitong Bagyong Rolly.
Ito po ang Ground Zero dito sa bayan ng Guinobatan sa Albay. Ito po ay dating komunidad kung saan tanaw ang ganda ng Bulkang Mayon. Pero matapos ang sunod-sunod na mga kalamidad, ang dating mga kabahayan at buhay ay winasak at natabunan ng mga lahar at bato na galing sa bulkan. Si Helen nawala ng tirahan at mahal sa buhay dahil sa trahedya.
Ang sakit po kasi hindi po niya kinaya yung, yung nakita niya na yung sa isang iglap lang, ilang taon namin pinundar yung mga, mga natamo namin na mga ari-arian po, mga nawala sa amin. Ang hirap na mag-isa. Di ko alam kung paano ako mag-umpisa ulit. Basta, babangon ako, magpakatatag ako. Dahil may anak iti.
Every time naman, sir, na may ano, typhoon, in-anticipate na namin, sir, yung lahar flow, flash flood. Pero hindi, sir, dito sa area na to. Pag bagyo talaga, sir, we make it a point na ano po kami sa preemptive evacuation. Kaya lang ngayon po, hindi po na-attain namin po yung zero casualty. And nakakalungkot po talaga na yun po, may namatay. And still, may missing pa po kami.
Ulitin ko lamang po, meron pa pong apat na hinahanap na nawawala dito.
Hindi ko din alam na ganun yung dadatnan kong ang lalaking bato, na wala na akong makitang bahay. Yung focus ko, sir, yung masave. So naka-retrieve po kami ng tatlo. Tatlong injured. And then, wala na kaming ibang mahanap kasi lahat bato na.
Nung makita mo yung mga yun, ma'am, anong pakiramdam?
Mm. Kung ako lang ang superhero, sana lahat sila nakuha ko nung araw na magre-retrieve kami. Kaso beyond my control, kalikasan po yun. Mahirap po. Hmm. Pero yung mga sumunod na bagyo, siguro naman po, yun na din yung lesson.
Itong Guinobatan na yun, we really have to relocate them now. So we acquired a fourteen hectare property and may mga kausap kayong mga private institutions, foundations na tutulong dito because alam mo, itong gobyerno natin, bugbog na rin sa, ano, sa mga disaster. Kakapusin din ang gobyerno sa resources. So we have to do it, uh, we have to initiate something na pwede namin gawin.
At habang naghahanap pa ng relocation site, daan-daang pamilya ang inilikas at nasa evacuation center ngayon. Kaya hamon din dito ang pagpapatupad ng mga safety protocols laban sa COVID nineteen.
One meter, wow. Social distancing kita.
Tabi, gamitan sumas, mag-social distancing kita.
Challenge po kasi is ano eh, when you cannot control people from mingling around eh. Kaya ang bawat evacuation center po nung aming instruct was, dapat meron yan isang health worker eh, to identify po kung ilan ba talaga ang isang kwarto ng evacuation center. Pilitin nyo ho, magkadistansya kayo. Kung hindi ho, lalabas na, lalaki ho ang si COVID.
Sa ngayon po, mahirap. Pero ginagawa pa rin po yung health protocol, sinasabay. Yung, kahit yung paggamit na lang po ng mag-mask, yung hygiene, yung paghugas ng kamay, kasi nga po kung wala ng sanitation, yung sanitizer. So bawat evacuation center gayan, meron po kaming ano, hand washing facility. So katulong po yung R H U.
Wala namang COVID dito.
Dito po sa lugar na to, wala po.
Separate nyo ba yung may, may COVID?
Ay opo, hanggang ngayon po, kahit nung magpa-evacuate kami, nung meron nga po doon na naka-home quarantine, kinuha po namin siya separate, dinala po namin sa facility.
Malaking pagsubok ang kinakaharap ng ating mga kababayang Bicolano. Kaya mahalaga ang bawat tulong na maipapaabot natin sa kanila ngayon.
This is a time where we have to come together, rally together, uh, all government uh, uh, leaders uh, in support of our brothers and sisters in Bicol. Hindi kaya ng mga individual L G Us, but together we can beat these uh, calamities that are constantly plaguing, you know, our country. And uh, what's important is we remain united.
First yung pandemya, then tatlong bagyo. Yung agriculture namin halos wipe out. We'll have to start all over again. Itong mga tao rito can survive and will survive.
To my fellow Catandunganons, uh, we are known for resilient people. Kaya uh, tiis lang at uh, uh, maging matatag tayo at babangon tayo.
Pinadapa man tayo ng magkakasunod na kalamidad habang hinaharap ang krisis ng pandemya, nangingibabaw pa rin ang pag-asa na muli tayong makakabangon sa pamamagitan ng pagbabayanihan at pagmamalasakit sa kapwa. Tunay nga na ang mga Pilipino ay pinagtibay ng panahon at walang bagyo ang makapagpapabagsak sa mga Bicolano.
Basta Bicolano, Oragon.
Basta Bicolano, Oragon.
Basta Bicolano, Oragon.
Basta Bicolano, Oragon.
Basta Bicolano, Oragon. Basta Bicolano, Oragon.
Ito po ang Ground Zero dito sa bayan ng Guinobatan sa Albay. Bakas pa rin ang pagkawasak at lungkot. Pero sa kabila ng kanilang mga pagsubok na kinakaharap, nanatili pa ring matatag, magaling at matibay ang mga Bicolano. Totoo sa kasabihan, basta't Bicolano, Oragon. Diyos mabalos.
Parang bantay. Bantay na, ops, baka nakakalimutan nyo.
Nakakaraos pa rin naman, pero hindi naman jackpotan.
Hindi pa tapos ang laban eh. Kailangan nang bumalik ng turismo sa Laguna.
Tulong-tulong lang. Yun ang talagang pinaka-effective na formula dyan.
Rediscover Laguna.
Uh, we managed to keep the fire burning. Tuloy-tuloy na nararamdaman natin na nandyan lang. Nandyan lang ang national government.